So ito guys, first booking guys sa Marikina lang din. Ayun, lobas na si ma'am. Ay mm -hmm. ma'am, grease po. Mm -hmm. Hmm? Oo. Bakas na ko lang. Ah, opo. <laughs> nyo ako, tulungan ito Tawag dyan, pasok yung ulo dito sa ano Okay hey. Ayan dyan ma'am Kunin ko lang yan ma'am May ata ano ng bagyo eh Gumaganda ang paligid Kung bawat tayo Ah, sige ma'am. Up Apo mo na yung kapote ma'am. Apo. Apo. Oh, Yan. Ano yung mo na yung kapote? Apoan mo na lang. Yan. Yan mo siya. Yan ganyan mo. Oo. -o. Yan. Basta. Okay. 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 Okay na. Okay na. Okay. Yan. Alright guys, fast forward tayo guys para mabilis ang ating biyahe. Alright, ito na first booking natin guys. Iyahatid na natin siya. yung entrance niya Ma'am? Ayun, diretso. Okay, doon. Dito employee entrance niya, ma'am. Okay. Ay, sige, ma'am. sorry. sorry. <laughs> Así, ito lang, ito lang. Ilayin ko mo. Ayan. Ay, thank you po. So, yun nga guys, nagbigay ng tips si Madam. Ayan. Kept the sila lang yung 100 guys. So, alright to. Maganda pa yung mula to guys. Kasi first booking, eh, may tip kagad tayo. Pag ganyan guys, pag ganyan na first booking, tip kagad. Uy, nakita tayong brush yun. Oh. Eh. Pwede natin ito gawin tourist balang araw. Tatabunan natin yan guys. Yan. Basta guys pag may may first boy tapos mo nagtip kagad. ka agad. Magandang panimula yan guys. Kasi yung susunod na bukay niya puro may tip na. So yun nga guys. Susunod ulit tayo sa next natin na booking so bali guys don't forget to follow my page guys ah. palike na rin guys o so, para sumikat na rin tayo pag sumingat ako guys, mamimigay ako ng Gcash guys. Isang comment ko lang sa akin ng Gcash number, sesendan mo agad. So yun lang guys, ingat po ngayon pagyo. Alright, punas punasan natin itong helmet natin. Para di naman mukhang dugyo tignan. Alright, bye bye guys. See ya.